one, two, three, four, five, six, seven. Ito, oh, nabili natin to ng twenty-five thousand hanggang, hanggang Mabinay. Then, gumastos tayo magbi-, ah, gumastos pa tayo ng Dumangas papunta dito. So, ang mga gastos expenses natin dito is uma-, lumalagpas ng mga twenty-six thousand mahigit. Pero dahil yung ating ano, yung ating buyer is farmers. Farmers at mabait naman is, alam niyo ba kung magkano benta natin? twenty-seven thousand lang. So lumalabas na wala pa ang isang libo yung kinita natin dito sa ating baka. Basta farmers po yung bibili, hindi natin tutubuan ng malaki. Saktong tubo lang. Boss Leonard, di ba sabi ko one thousand to two thousand ang kikitain ko, pero hindi umabot ng one thousand, no? <laughs> Sa kanya, sa kanya ako kasi nabili.
Mm.
twenty-five thousand hanggang ano lang, hanggang Dumangas.
Mm-mm.
Dumangas. So Dumangas papunta dito, ako na, ako na magi-expense.
Sa'yo na. Mm.
Tapos natural, ano pa to eh, Saturday nakarating dito. Ni ilang araw ko na na ginastos, kung titingnan mo, kahit mag one hundred a day, talo talaga ako. <laughs> Pero wala eh, ganun talaga. Marunong man tayo maki, ano, makisama naman eh.
Si Papa mo yung naggawa ng gawa ng ganyan?
Hindi, pagbili namin may ganyan na. Kaso yung tali niya, naputol. Hanggang dyan, na, na, natanggal.
Doon.
Ano tayo, boss? Dito, boss, tali mo, boss. Tapos bilangin mo na lang yung pera natin.
Nabila ko na yan.
Ah, okay.
Ikaw na lang.
Paki-video mo, boss. one, two, three, four, five, six, seven. seven. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Bali, twenty-seven thousand po yung price nito. May mga sugat-sugat na konti, pero yung ano, mga milim, ano, sa barbed wire lang yan. Ito, tingnan mo, boss, ah, ito yung indication na ano siya na bitukin. Pero kasi bago lang dito, hindi po pwede ano, hindi mo may ano, may ano, may parasite.
Ah, bito, ah, may Parasite.
Hindi malinis yung skin niya. Makita mo maraming may mga, oh, kita mo yung mga sugat-sugat. Kasi ang plano ko nito is after one week saka ko ipupurga. Ma, ma, hindi siya ma, hindi siya manibago sa ano, sa damo. Mag-feeds kung isa mo lang baka mo, <laughs> worth it na nga guyguyo doon.
Gani eh, lapod uh, to hilamon nga buyan.
Paliguan mo siya once a week pirmi ha. Pag napurga mo, hindi pwede bason ha. Three days. Hindi pwede painitan, hindi pwede bason. For three days. Pag medyo init-init na, kuha mo na yun. Tapos every week, paliguan mo.
Hindi, hindi uh, nakababad sa init, no? Okay lang.
Oo. Pero Pero hindi tamang, ay, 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 ano? Hindi tamang kainit ang gusto nila.
Napareho man sa kanding mga kwan.
Oo. Gwapo ni Meg ah. Kung sa Leon ni Meg, thirty Meg, madalaga na ni Meg. Oh. twenty-seven lang. Pag farmers, malaki yung ano, tawad. Hindi tayo sa nagyayabang pero isa sa advocacy po natin yung ano, yung nagbebenta tayo ng mga mura sa sa ano, sa kapwa farmers.
Hindi na siguro maglumpat na makalbo, no?
Ah, hindi, igot mo to ang punta sa na sa hindi sa dalom gid sa, na tapos balikon mo. Na, tapos halin ka dire. Kadto ka dire. Hugton mo. Ampakon mo siya gumaygamat mamat. Na, amo nang style niya. Tapos dito hugtan na daan dito. Ako dire ilak ko dire. So, sold na ang isa sa anim. Pero yung dalawa po is naka-reserve na po. Naka, may down payment na yung dalawa maliliit. Si Yan and Yang natin. May down payment na yun kagabi. Dapat ito yung kunin niya, si Yang. Kaso, sabi ko, mas maliit yun. Mas maganda to kasi ito, konting, konting paano nito, purga. Pwedeng pwede na. Napirmi na siya.
Hmm.
I balusa pagid, ano, balusa pagid dire, boss. Isa pagid, boss. Isa pagid. Mula na oh, isa ka mo no. Balusa pagid. Para sigurado. Tapos dire butang boss oh. Kay ibutangan ta ka daw panalo bla sa likod. Na. Dire boss. Ah, nice. Tapos butang ba. Na. Nice. Dire lang oh. Na. Tapos balik ka naman ulit sa likod naman. Dire naman.
Pundo lang, no?
Oo. Tina po siya. Uy, may pilas siya ilong.
Ah, mo to kanya balko.
Ah, kay may so, ano guro siya mong? May, oy, kaso na.
Kana ko lakbit daday na.
Oh, hindi.
Ano?
Ang ibutang mo, ang ano, ang, pwede man betadine, pero ang ginabutangin na nila na ang, uh, ang blue na bala. Blue. Nga spray. Para sa mapilas.
Ah, kuan ang hygiene.
Uh, ah, hindi.
Ah, cleanse, ah, kuan? High cleanse.
Hindi, kunin ko ako lang ah. Sample.
Ari oh. Combinex. Imo na lang ni menod pa ni.
Sige lang, mabakal ako kung ano pa.
Spray, spray. Spray mo lang ang ilong.
Sige lang, mabakal ako.
Abo niyo. Combinex. May sugat ang ilong, palagyan natin ng Combinex. Mamaya na pagka nasa ano, bahay nila, mabili na lang daw siya. Combinex para sa sugat. Siguro yung ano, yung binutasan. But anyways, wala problema yan eh. Ah, tubig lagi no. Magagahapon. Okay?
Pwede nga butangan ka, paano?
Asin.
Molasses ni.
Mula sis, tami, tami amo, gamay-gamay mo din ay. Halong, halong.
Ah,
Message lang ah, kung in kaso ano may problema.
Nay, nay ko, na bago lang ang kakarga baka.
Oh, ah, di mo nagtumbok ay may ano sa likod niya kag sa ano niya.
Ngayong araw. So bali, yung pang-anim sa baka na nabili natin, uh, nabili po ng ating ano, ng isang kaibigan po natin, naging kaibigan natin. Bali, pagkabili nito, ulitin ko, ay twenty-seven thousand. At mayroong expenses na umabot ng mga twenty-six thousand two hundred lahat-lahat. So, ang ating kinita nito ay umaabot lamang ng eight hundred to be exact, based po sa computation ko. Bali, ang ating baka na to is twenty-five thousand talaga yung buong kapital. Tapos, may additional one thousand two hundred. Pero yung twenty-five thousand is hanggang Dumangas na po yan. From Dumangas to Iloilo, at na ilang araw na nagstay sa atin is nag-expense tayo ng one thousand two hundred yung ating pinatong doon. So, kung titingnan natin, talagang exact talaga na mga eight hundred po yung, yung magiging income natin sa baka na to. Actually, sinadya ko talaga na maliit lang yung income sa baka na to kasi nga uh, naawa din ako sa kwento ni Kuya na ang baka doon na to, pag lumaki-laki daw, gagamitin pa daw sa mga uh, or preparation na po daw to sa ano niya, sa anak niya na mag-graduate. So sabi ko, kung papatungan ko to na malaki, ay uh, hindi naman nata makatao at hindi naman nata maganda ganun. Kaya yung pinatong natin is patong kaibigan lang po yun. Uh, babawi lang tayo sa ibang baka natin kasi meron pa tayong limang for sale. Pero yung dalawa is naka-book na po or naka may ano na po, may nag-down na po. So kung hindi na kukunin, sa atin na yung down. So kita na tayo doon. Uh, meron pa tayong limang natira. Ito po, naka, may mga down na po to. Yung itim natin at yung isang maliit na puti. At marami pa namang ano, actually maraming tumatawad dito, kaso nga lang sobrang baba talaga ng price na parang hinihingi na lang yung yung price, hindi naman nata maka makatao yung mga price nila. Tapos bebenta din nila sa iba ng mahal. 'Di ba? Kaya Ito po, ito yung isang na ano po, may nag-down na po at willing na magbayad.
Kami.
Sana naman po sa ibang baka natin ay tutubo tayo ng mga hindi bababa ng one thousand five hundred para sulit naman yung pagbili natin. At napaka-risky talaga ng baka din kung ita-travel mo kasi medyo malayo, baka mamaya mapilayan ka or kakaroon ng disgrasya, hindi talo ka na doon pagka ganun. Uh, later on, pag-aral natin kung paano yung computation ng ano ng expenses na insakto at dapat may kita tayo na insakto. At dapat mura yung pagkabili natin doon para maka, may, palu, may palugi tayo sa presyo. Kasi pag mahal yung pagkabili, medyo mahirapan din tayo maghabol sa presyo. Yung mga baka na ano natin. Ito parang may dinaramdam to, itong isa na baka na to. Siguro nasubrahan sa ano lang, sa higa or medyo na stress sa ano sa biyahe siguro. Kasi babata pa naman ng mga to, yung mga tag isang taon lang to. At hanggang dito na lang po tayo sa ating video na to. Sana po nagkaroon kayo ng kaalaman at nag-enjoy kayo sa ating kunting palabas na ito. Sana po at huwag kayo maumay sa kakapanood at magsuporta sa ating video. Sana naman ay magkaroon na kayo ng, ng, ano, ng kiliti para i-like naman ang ating video at subaybayan tayo lagi for our next upload po. Salamat po ng marami sa pagsubaybay. Again, this is Panda Mak signing off. Bye-bye!
Nakaw tayo ng damo sa sa dito, oh, ng damo. Nagnakaw kasi, hindi man nagpaalam eh. Nabili na, twenty-eight.